Alam nyo, mga kapatid, ang utang po natin ngayon, lagpas na sa leeg natin, ha? Nasa sixteen trillion na tayo. Kaya kahit na sinong humarap sa inyo na sinabing siya ay mataas ang pinag-aralan at siya ay nag-aral sa abroad at nag-aral kung saan-saan, eh nasaan ang bansa natin? May pinuntahan ba? Puro tayo utang. Nabubuhay tayo sa utang. Kaya hindi pinag-uusapan ng utak dito. Dahil lahat ng naupo, puro utang. Ano ngayon ang direksyon, mga kababayan ko? Ang direksyon natin, kailangan merong forma ang gobyerno natin na tama. Kasi ang problema, hindi na yung tao. Ang problema natin, yung sistema natin. Yung sistema natin, paikot-ikot, pare-parehas. Hindi ba kayo nagsasawa? Nakakasawa na ho. Makikibagay tayo sa bagong upo. May bagong dadating, makikibagay na naman tayo. Ang nangyayari sa atin, wala ho eh. Puro tayo pakikibagay. Ang paggogobyerno ay hindi pakikibagay. Tandaan ho yan. Ang gobyerno ay isang diretsong direksyon na kailangan sumunod tayong lahat. Kapag hindi tayo sumunod, eto tayo. Eto ho tayo, baon sa utang. Baka akala nyo ho, masarap ang buhay natin lahat. Nare-restaurant tayo. Lahat po tayo, ang ekonomiya natin, utang ha. Kaya ho, pag kami lumalabas sa inyo, lumalapit sa inyong mga taga-gobyerno, mga naka-Amerikana, huwag kayong masyadong bumilib. Kasi lahat tayo utang. Ang nangyari sa mga saksakan ng talino, ninakawan lang tayo lahat. Ang kailangan po natin, may common sense na naiintindihan na ang kailangan ng bansa, negosyo, puhunan, trabaho, hindi ayuda. Mabuti sana kung yung ayuda galing sa kita natin. Hindi naman ho tayo kumikita, galing ho sa utang.